Viewers, pagpagba, mabilis ang galawan sa pagtabon. Gatingkal sila. Tapos natin ka viewers, kunin luya. Oh. Tabon ng kayakas habang nag-uuling. Linggo. Ka viewers, ayan. Pakayuti na naman. Ito yung daan dito sa Kayuti, oh. Pag pabano-bano ka rito, laglag ka dyan. At silaw. Mag-aula nga kami. Mag-auling. At mag-uuling nga. Linggo, gauling lang naman kami. Pahinga daw yon, pero uling kami. Walang panggatong. Kaya medyo magaling ko. Yun. Nagbisa si Brad Romy. Simba muna, nagdiwang muna kami sa simba bago maglagalag din kay Uti. Tanghali lang naman kami ka-viewers din. Yung mga bata kahapon kaya hindi ko kasama ay naglukad. Yung dalawa, isa naman ay nag-ula daw siya. Kumusta yung mga hayop doon? Pugi. Itim ng buhok mo. Pati mo ng yan, pag pabano-bano ka sa daan, titihaya ka dyan, hindi ka marunong magbalanse. Kaya yun, pag tayong taga-bundok, sanay kami sa ganito. Sanay man kami, napapados pa rin kami, pero yung mga taga Maynila, yan, mga raymahe o tagaluwas, hindi marunong sa ganyang daan. Paingin. Sa pagtanim ka viewers ng mais ay medyo dapat maagap, dapat April pa, o unang ulan ng April. Banatan nyo na agad kasi pag tag-ulan, pag taghangin na, nagkakabali-bali mais. First, tayo mag-uling. Ano. Gatingkal sila. Marunong magtingkal yan ay. Para isang tingkalan?
Dalawa nga, sugatan na agad yung isa.
Sino? Pabano-bano pas tingkalan. Ganda yung luto. Yung sa aking maskot, ano na yan? Malalukad ay. Bili tayo ng nabili. Ito ay tapahan. Tapahan ng lukad ka viewers. Yan ang tapahan. Ka viewers, punta tayo ng ulingan. Ay ko, tayong kitid. Bilisan mo natin to. Ito inaalis natin dito, gagawin din natin pantabon mamaya sa uling.
Aking kwan, kakawan, no? Ito yung drop dugsong na galing sa agri noon. 50 piraso, nabawasan na ng halos 15 wara ito. At habang nga kami nag-auling, kapausok ng ulingin, ay tabon kami ng kayakas sa kay tatlo kong anak. Ayan, nahakot ng kayakas. Pahina ang katawan. Panay ang lulo. Butay kayakas din eh. Ito yung mga ano. Ito yung bunga ng kakao. Yan. Kakao. Kinakain siya ng daga sa taas kaya nabubulok. Hindi siya napuputi agad. Hindi na tayong bulaklak na naman. Yan, hila tayo ng kayakas. Tapos nga maglukad sila, dalawang isa't kalahating araw lang. At medyo madalang ang bunga ng ating mga nyug. So, tapos natin ka-viewers, kunin luya. Oh. Tabon ng kayakas. Habang nag-uuling. Kukuha nga kami ng kayakas dito sa taas. Apat kami. Ka-viewers. Hihila lang ng kayakas tayo. Lagi tayo ng kayakas. Ay, damo na rin. Oh, nabalbo na to. Oh. Nabulaklak na rin. Yan sa taas. At may talong din naman ako kaso hindi nakakaramihan. Tapaak. Ito yung talungan. Ayan, payat. Ang laki naman ha. Ito ay talong. Wow, talong. Ito na rin din yung mga saha. Napataob at hindi na tinaob. Yung mga saha. Tsaka yung kahoy. Para itabon dito sa uling. Kalupa sa gilid. Lalagay sa uling. Lalagay sa kamparan sa mga dahon. Lanta na. So ayan, nyug. Kapag at medyo kulang-kulang nga ito, habang nag-auling, maghilit tayo ng nyug. Oh. 2031, nabunga na to, 6 years. Hilitan natin itong mga walang tanim. Viewers, Father's Day nga. Tatanim tayo ng nyug. Ngayon Father's Day yan. Tanim tayo ng nyug. Topsoil na, hindi. Yan, kung may tinanim, may lilinisan. Yan ang nyug.
Viewers, natanim. Yan ka viewers, alauna. Umuusok pa lang. Basa kasi ang uling. Viewers, pagpagba, mabilis ang galawan sa pagtabon. Abang dun. Mabilis ang galaw. Ito tayo. Marami pala inay. Nausok. Napagbisay ng biki kanina. Wow. Ito tayo. Ay, bantay po. Ay, pala eh. Pinausok ang pala eh. Ay, parang na. Inayo, gao na. Ay, ay. Ay. Di pala ba yun yun?
Ha?
Yun. Yan. Ay. Ito. Ang lambot niya. Ito makalas man.
Umalis ka dyan. Teka. Nakataas ko dyan.
Kaya ito.
Nakaharang sa'yo.
Ba't ako ganyan oh?
Kaya ang gabi rito. Wala na pala yun. Ah, manipis yung pan mo. Manipis yung dahon. Hindi pa napala. Ito yung apat na usok. Nasingaw na usok ang dapat na pan. Hindi. Sigurado. Pero pag mo. Yan o, pugi. Ayun.